Nais ko lang pong balikan po yung isang uh, tanong ulit, may tumawag <laughs> ulit ng kapatid tungkol po doon sa na-post ko diyan about sa karma. Paniniwala kayo dyan? <laughs> Uh, ipag-discuss pa po sila tungkol sa akin dahil daw uh, may totoo naman daw po na may karma sa Biblia. Actually, wala po. Uh, ang karma po hindi gamit ng Kristiyano yan, hindi po biblical yan, hindi po tinuro ng Panginoon yan. Yung po malinaw sa Bible. Ano? At uh, uh, we do respect sa inyo uh, kasi narinig daw nila kahit daw yung kanilang pastor ay ministro nila ay nagsabi daw na kakarmahin kayo. Siguro po ano lang po niya yon, yung ibig sabihin ay ginamit niya sa ibang konteksto, not necessarily itinuturo sa inyo yung doktrina na yan. Ano? Kasi in fairness po sa sinasabi niyo yan, alam mo alam naman niya yan eh. Ano po? Ulitin natin sa mga kabataan na yung tumawag pa at nag, na nag-message sa akin dahil ang tingin na talaga niya ay ang karma daw ay biblical. Actually, ulitin ko, hindi biblical ang karma. Hindi ang katuruan ni Kristo, hindi ang katuruan ng Kristyanismo. Okay, research, research kayo ha. At bagamat may mga parang katulad niya sa Bible, hindi siya ganun. Hindi ganun ang katuruan ng Diyos diyan. Okay? Okay. So, bakit ho ba ganun? Bakit hindi ho siya katuruan ng Biblia yan? Ang karma, anak, eh, pakinggan mo mabuti ha. Karma goes hand in hand with re- doctrine, with the doctrine of reincarnation. Ang doktrina ng reincarnation ay yung bang pag nabuhay ka ngayon, namatay ka, muli kang ipapanganak sa ibang antas na buhay. Depende sa ginawa mo sa panahong ito. Kung naging mabuti ka, baka may panganak kang mas pogi o mas maganda. O may panganak kang uh, ro, uh, yung royal blood, ipanganak ka doon sa mga mayayaman o ipanganak ka doon sa mga mataas ang antas na buhay. Kasi may castle-castle nga sila eh. May mataas na antas para mga royal blood na tao sa kanila, yung mga Hindu, Buddhism, at may mababa. Kaya ang ano nila doon ay mararating mo yon, yung antas na yon, kapag lalo ka nagpakabuti, nagpakabuti, nagpakabuti ka, nakagawa ka ng mga uh, mabubuting bagay, ay pabuti ng pabuti ang antas ng iyong buhay. Pag namatay ka, muli kang isisilang. Namatay ka, muli kang isisilang. Ganon ang ano nila. Tapos, pero kapag nagpakasama ka, nakagawa ka ng masasamang bagay, lumilit yung chances mo na maipanganak ka sa magandang antas. Hanggang sa kapag lalo ka nagpakasama, baka ipanganak ka ng unggoy, ipanganak ka ng hayop, ipanganak ka sa pinakamababang uri ng hayop. Kaya nga hindi nila pinapatay ang mga hayop, pati yung langgam, dahil sa paniniwalang baka isa sila sa kamag-anak nilang namatay na. Okay? So, ayan, basa-basa ng konti. Bukas naman yung inyong mga internet. Type lang nyo dyan yung doctrine of karma. Darating po may papaliwanag sa inyo dyan. Kahit na si Wikipedia, dali lang po yan. Papaliwanag sa inyo.
May mga ano yun, antas-antas siya, may dharma, ganun pa siya, may pinapaliwanag dyan eh. Pero hindi ho ganun ang katuruan ng Biblia. The Hebrew nine twenty-seven, sabi niya na itinakda sa tao ang mamatay, minsan lang, once lang, after that ay judgment. Yun ang sinasabi ng Bible, ha? Judgment na after nang mamatay tayo sa katawan na to. So kapatid, uh, huwag nang ipilit. Saka yung Galatians six seven, ang context niya salvation eh. Pag tingnan mo naman yung Galatians, yung sinasabi ni Pablo, yung sabi niya that, do not be mocked. Eh, hindi, hindi natin mabibiro yung, ano yan, yung Diyos na yan, ng ating Panginoon. Hindi natin pwedeng lokohin yan. Kasi kung ano yung tinanim ng tao, sa kanyang ah, anihin. Biblical naman po yun eh. Na whatever na kung ano yung puno, siya magiging bunga nito. At whatever na nagawa mo sa lupa, eh may karampatang consequence yan. Biblical po yun. So, uh, do not be mocked. Huwag, huwag po nating hamakin ang Diyos. Kasi kung ano itinanim natin, talaga hong aani tayo. Ang masakit, hindi lang tayo ang aani kuminsan, pati anak natin, aani ho siya hanggang sa apat na henerasyon. Di ba? Kung nagnakaw ka ngayon, pati anak mo tatawagin magnanakaw, pati nga apo mo tatawagin magnanakaw kahit wala siyang ginawa. Kasi mayroon siyang, ang sin talaga, may eternal na ano yan, may eternal na mm, barakayan sa tao. Remember, remember si David, King David, two to three thousand years na ang nakalipas. Nung kanyang agawin si Bathsheba mula kay Urias na tapat niyang sundalo. Tapos pinagplanuhan pa niyang lokohin si Urias, kunwari pauwiin niyo, sabi niya, para tabihan niya asawa niya kasi nabuntis na ni Haring David. Para lumabas na kay Urias pa rin yung bata. Pero tapat si Urias, hindi siya umuwi nung gabi na yun, nagbantay pa rin siya doon kasi digmaan nung panahon na yun. Sabi niya, hindi maganda na ako'y magpakasaya sa tabi ng asawa ko samantalang mga kasama ko sundalo ay andun at nakikipaglaban. Kaya hanggang sa sandaling yon, naging tapat si Urias. Lalong nagalit si David at sabi niya, Joab, balik mo na nga yan doon sa digmaan. Dalhin mo ko sa pinakamakapal, pinakama, yung makapal na kalaban. Dalhin mo siya doon tapos iwan mo. Ibig sabihin, papat, ipapatay mo. Pinapatay ni King David si Urias. Pinagtakpan niya. Sa kanya kinuha, parang legal, yung balo na si Bathsheba. Eh, nagalit ang Diyos sa kanya, di ba? Kaya nga nagpunta si Prophet Nathan para sabihan siya. At nagsisi naman si David. Pero namatay pa rin anak niya. Nagkaroon ng consequence. Eh, ano pa yung consequence? By hanggang ngayon, ipinipreach ng maraming mga ministro namin, mga pastors, ng mga pare sa buong mundo ang ginawa ni David. Ang totoo nun, kung may court of appeal nga sa langit, kung ako si David, ako'y mag-aapila sana, sabihin ko sa Panginoon, Ama, pinatawad niyo na po ako, nabayaran na po yung kasalanan ko kay Urias at kay Bathsheba. Namatay na po yung anak ko, nag-suffer na po ako.
Humingi na po ako ng tawad, pinatawad niyo na po ako. Pwede ho bang sabihan ninyo ang mga pastor, ang mga pare, ang mga ministro? Itigil na ang pagsasabi nila tungkol sa akin nagawa kay Bathsheba. Pwede ho ba itigil na nila? Hindi nga humatigil hanggang ngayon eh. <laughs> Bakit? Eh marka ho yun eh. Yun yung mga eternal na marka ng kasalanan. At totoo yang sinasabi ng Galatians six seven. Kung ano itinanim mo talagang magbubunga yan, ang kung hindi man ikaw mismo, yung umani niyan, yung aani niyan, eh baka ibang tao, maaaring mga anak mo. So, do not be mocked. Huwag gumawa ng mga bagay na alam mong hindi tama. Pero yung sabihin natin yung karma ay sa doctrine ng Bible yan, wala yan. Sabi ng Hebrew nine twenty-seven, eh, pag namatay ng tao, huhusgahan na siya eh. Eh, yung karma hindi eh. Pag namatay ka, isisilang ka muli. Sa, depende sa ginawa mo. Pag mabuti ginawa mo, may papanganak ka sa mas mataas na antas. Lalo kang mailalagay doon sa mga mat, uh, royal blood. Pero pag nagpangkasama ka, papanganak ka, lalo ka maghihirap o mga defect, magkaroon mga defect katawan mo, ganyan. Or, mas masahol pa, may panganak kang hayop. Yun yung karma. Hindi pwede maghiwalay yung doctrine ng karma sa reincarnation. Anak, na kung nakikinig ka. Link yan doon sa kaisipan ng reincarnation. At ito yung belief ng mga Buddhists at mga Hindus. At consequence yan ng kung ano ginawa mo sa buhay na ito. At impluwensya yan ng paniniwala nila na pag naipanganak kang sa susunod na panahon, ay eh, magbabago ang buhay mo. So yung cycle na yun. Hindi yun tinuturo ng Bible. Okay? Okay, maliwanag na ba? Eh ano sinasabi ng sa Bible sa atin? Ang sa atin kasi yung kapag may nangyari na ginawa ang tao, eh magkakaroon talaga siya ng ano, bunga. May consequence yun. Hmm. Masakit nga eh. Pwede ka pa rin mamatay. Oo, kahit Kristiyano ka, pwede ka makulong. Pwede ka mamatay. Kasi doon sa mga maling desisyon mo o maling ginawa ng ibang tao sa iyo. Kaya dapat mag-ingat. Dapat din, ay, kaya nga, sinasalansang natin ang diablo. James four seven, sabi niya, submit to God, niya, mag-submit ka sa Diyos, resist the devil. Yan. Kontrahin mo ang diablo at lalayo, lalayo sa'yo. Hindi pwedeng resist ng resist lang. Submit to God una. Kailangan submit tayo sa Lord. Yun naman yung panlaban natin eh. Eh pero hindi pag tayo nagsasubmit sa Lord, walang kapangyarihan mag-resist sa kaaway.
Pansin niyo yung Jude one nine, yung Arch, si Archangel Miguel. Nung uh, pinagtatalunan nila yung katawan ni Moises, hindi niya sinuntok yung diablo. Alam mo sabi niya, the Lord rebuke you. Sabi niya doon sa diablo. At kahit doon sa ano eh, sa uh, Zechariah three two, may the Lord judge you, sabi ng Lord sa kanya. Okay? At uh, whatever sa First Samuel twenty-four twelve, nakalagay po dyan, yung sabi niya, the Lord judge between me and you, and the Lord avenge me of thee. Ibig sabihin nun, sa mga Christians, ang sinasabi sa Romans dyan, Romans chapter twelve, eh sabi ng Panginoon, ano eh, vengeance is mine. I will repay. twelve nineteen po yan ng Romans at saka ng uh, Deuteronomy thirty-two thirty-five. Kaya pag dumating tayo sa ganyang sitwasyon, mga kapatid, o yung sa halip na sabihin mo, oy, kakarmahin ka. Hindi ganon. <laughs> Hindi ganon sa Christian, hindi. Ang sinasabi natin na si Lord na bahala sa iyo. The Lord rebuke you. Yan. Pwede mga ganon. O kaya si Lord na ang bahala sa iyo. Sa Diyos ang paghihiganti. God knows. Yun, yun ang sa atin. Pero yung sabihin natin na kakarmahin din kayo, pabor nga sa kanila yun kasi pag nagpakasama sila, eh pwede pa sila may panganak na muli sa panibagong buhay. Eh kung magpakabuti sila susunod, di, tataas ulit sila. Ganun ang paniniwala nila dyan. Kapatid, ang karma sa Hindu yan, sa Buddhist yan. Ang sa atin, si Lord ang bahala. Si Lord ang nag, nagre-repay. Vengeance is mine, sabi ng Lord. I will repay, sabi niya. Ako ang maniningil, sabi ng Panginoon. Amen. Eh, sabi ng Numbers thirty-two twenty-three, be sure your sin will find you out. Kaya nga, pag nakita mo sa Lucas eight seventeen, sabi niya, wala namang kasalanan na hindi maiyan eh. Uh, may papaalam. Isa, especially sa time ng judgment eh. Kaya hindi only the blood of Jesus will cover us talaga. Kaya sa seven seventeen ng Mateo, sabi niya, every good tree bears good fruit, but the bad tree bears bad fruit. Okay? So, anak, eto, basta. I respect ang mga pagbabasa mo, inirespeto ko yung mga nabasa mo, pero ang tayo ko bilang mangangaral ng salita ng Diyos, karma is not a Christian language. Okay? God bless you.